No. Pakita na footmark eh. Atras. Okay mga ka-T H. May napansin ako mga tit na isang ito, ito na ba to na footmark? Parang footmark mga T H. Yan. At sa mga T H, ha, pakita ko sa inyo. Ito. Ito ka. Hmm. Yan, tingnan na ha. Ito ka. Ito, he, he. Kita gyud. Kita?
Mm.
Ito is footmark mga T H, oh. Footmark na may butas sa likuran. So ngayon, tas i-detect natin mga T H sa pendulum kung saan siya magsiswing. Dito tayo. Ha? Kung saan siya magsiswing mga T H, oh. Tingnan nyo mga T H sa likuran. Kasi yung ano, yung butas sa footmark nasa likuran. So yung swing natin sa pendulum natin sa likuran din. Tingnan nyo, oh. Kusog, malakas yung hatak niya papunta sa likuran. So puntahan natin kung saan yung ano, saan siya nag stop dito. Baka meron dito or mag-iikot siya dito. Oo, nagsiswing pa din mga ka-T H. Mga five meters yata ka-T H. five meters. Dito. Ito ka. Ito, ito. Na. Ngayon, nagsiswing diyan. Ilag-, ilagyan natin dito. Kung babalik ba siya. Oo, babalik siya. So, ibig sabihin, hindi siya pumunta doon. Andito lang. Yan oh. Yan, ang lakas. Dito yata. Dito mga T H, oh. Aro.
Mm.
Yan, nagsiswing na siya ka-T H. Yan oh. Grabe yung pendulum na tinuturo ng kaibigan ko mga T H. Ito yung kaibigan nagturo ko is uh, legit treasure hunter siya. Tapos veteran na treasure hunter yan. Yung pendulum daw is maganda yan sa pang-treasure daw. Yan, maganda sa pang-treasure or panghanap ng chamber ng tunnel. Oh, tingnan nyo. Yan lang kalaki ang sinasagap niya. Hindi katulad kanina na malaki yung sinasagap niya. Ito isa, yan kalaki yung sinasagap niya. Oh. Yan mga T H. Natamaan na yung paa ko. Yan, tingnan yung kamay ko or nag nagsuswing ba o hindi. Di ba? Hindi?
Mm.
No.
Mm.
Hindi nagswing yung kamay ko. Kusa siyang umiikot mga ka-T H. Yan.
So footmark marker sign, nakita natin nakahumol, nakababad sa tubig. So dinitik natin yung footmark niya nasa tubig, tipo, pero may sa likod sa dito niya may butas. So five meters from there or three meters, nakuha natin tam, tamang digging spot mga atiits. So ngayon, ditik natin, lagyan natin ng marker to para dito tayo maghukay. Oh, may kabayo oh. Meh. Yan mga atiits ha. So okay, tabayanan yung mga ano ko for this video today. Maraming salamat sa pagpanood, and don't forget to subscribe my channel, and don't forget to follow and click the notification bell. Salamat po mga tits. God bless you all. Bye bye. Push. Ano? Ano?
Yan po ah.
Mm.